Magandang hapon guys. Woo, malikabok masyado rito. Ito naman tayo sa kabundukan guys. Meron yan. Oh. Walang kabahay-bahay. Ito naman tayo sa kabundukan. Woo. Yung buti may kalsada. Dahan-dahan lang tayo guys. Ang dahil sa trabaho. Ayun ba guys, yung mga nakabukol na yan. Mga bunker yan. Mga unang bahay ng unang panahon ng mga Amerikanong sundalo. Sila ang nakatira dito noong araw. Kaya history na yan. Pero matibay guys, hindi siya nasisira. Hindi nabubulok. Lahat na nakaumbok na yan guys. Yan. Yan, puro ano yan. Akala mo ano, ah, Chocolate Hills. Pero hindi guys. Mga barak sa mga kano yan, sundalong kano nung araw. Kaya ito, pati kalsada na to guys, nung araw, nung unang panahon pa to. Pati itong tulay na to. Ah. Ayan. Ayan mo yung tulay guys. Tagilid na. Pero matibay siya. Ah. Uy, may sasakyan na rito. Kasi may kalsada na. Oh, si Mas Rider, ayun. Oh, ay, Mas Rider yon. Si Mas Rider Black. Ayan guys, oh, daming bunga ng mangga. Oh. Sa kanila, ang dami, oh. Oh. Uy. Ito muna tayo. Ay, Trabaho natin, hindi pwedeng umayaw. Hindi pwedeng sumuko. Pwedeng sumuka, pero hindi susuko. Yan, yan. Uy, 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 uy. Oh guys, may mga ita dito. May mga ita nakatira. Ito naman guys, kalamansian. Kalamansian yan. Dadalawin niya raw kasi yung barracks ng Hapon. Ng kababayan niya, kaya ganyan. Ayan ah. Uy, muntik. Ah, ito na guys, dito na. Hanggang dito na lang guys. Peace out.